Isa siya sa pinakagwapo, pinakasikat at pinakamabait na aktor sa showbiz, si Sam Milby. Pero sa likod ng kanyang ngiti at tagumpay, may mabigat pala siyang pinagdadaanan. Ngayon pag-uusapan natin ang malalang sakit na di umano'y kinakaharap ni Sam Milby at paano niya ito matapang na hinaharap sa tahimik na paraan. Matagal nang kilala si Sam bilang isa sa mga pinaka-healthy na aktor sa showbiz. Mahilig siyang mag-workout, nagbubuhat sa gym at madalas ding mag-post ng mga hiking at outdoor pictures. Kaya naman laking gulat ng marami nang ibahagi niyang mayroon pala siyang seryosong karamdaman. Para sa isang taong disiplinado sa pangangatawan, hindi biro ang ganitong balita. Noong June 2024, sinabi ni Sam Milby na may diagnosis siya ng type 2 diabetes mellitus. Ayon sa report, nabigla siya dahil healthy naman siyang tao at hindi naman matinding mag-sweet tooth o junk food addict. Inaamin niya na wala siyang family history ng diabetes. Dito nagsimula ang introspective phase niya kung bakit may ganoong diagnosis. Nagsabi siya na sana mas ma-early check-up siya noong pre-diabetes stage pa lang. Sa panahong iyon, nagsimula raw siyang magmuni-muni sa mga bagay na madalas nating binaliwala. Ang regular na pagpapatingin sa doktor, tamang pagkain at pagkilala sa mga senyales ng katawan. Ayon kay Sam, kung minsan daw ay kahit pakiramdam mong malusog ka, may mga sakit na tahimik lang na umuusbong sa loob ng katawan. Nito lamang October 2025, sinabi ni Sam na ang diagnosis ay hindi karaniwang type 2 lamang, kundi Latent Autoimmune Diabetes in Adults o LADA, na kilala rin bilang Type 1.5 diabetes. Paliwanag niya, may fans sa kanya nang nagsabing baka type 1.5 ang mayroon kay Sam at hindi type 2 diabetes. Kaya nag-research siya at nagpatingin sa Singapore ng mga endocrinologist. Ayon sa doktor, ginawa ang blood test at kinumpirma na mayroon siyang Latent Autoimmune Diabetes in Adults o LADA. Inamin ni Sam na noong una, hindi niya agad matanggap ang bagong diagnosis. Isa raw sa mga mahirap tanggapin ay ang katotohanan ito ay isang uri ng autoimmune disease. Ibig sabihin, ang mismong immune system niya ang kalaban ng sarili niyang katawan. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, mas lalo raw niyang ginamit ito bilang inspirasyon para mas pahalagahan ang bawat araw. Ang LADA o Latent Autoimmune Diabetes in Adults ay isang uri ng diabetes na nagsisimula sa adulthood. May mga katangian ng type 1 diabetes, autoimmune attack sa pancreas, pagbaba ng insulin production. Pero ang progression niya ay mas mabagal kaysa sa typical type 1. Sa unang mga yugto, maaari pa itong matreat gaya ng diet, exercise at oral medications. Pero kalaunan ay maaaring mangailangan na ng insulin dahil sa pagbaba ng natural insulin production. Pinag-uugnay ito sa autoimmunity Ang immune system mismo ay may ginagawang attack sa insulin-producing beta cells sa pancreas, kaya itinuturing na autoimmune disease. Ayon sa mga eksperto, bihira ang ganitong kondisyon lalo na sa mga adult males. Kaya naman ang kwento ni Sam ay nagsisilbing paalala sa publiko na hindi dapat ipagsawalang bahala ang mga simpleng sintomas tulad ng pagkapagod, panlalabo ng paningin o madalas na pag-ihi. Ang mga ito ay maaaring senyales ng mas seryosong sakit. Sa mga media statements, inamin ni Sam Milby na nalungkot siya sa kanyang sitwasyon, pero tinanggap niya ito bilang parte ng kanyang buhay. Nagbahagi rin siya ng mga hakbang ng lifestyle, nag-increase siya ng physical activity at strikto siya sa diet para makatulong sa kanyang kondisyon. Sa kabila ng lahat, nananatiling positibo si Sam. Madalas pa rin siyang nakitang nakangiti at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga fans sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya at determinasyon. Marami naman ang humanga sa katatagan ni Sam at sa halip na itago ang kanyang kalagayan, pinili niyang ibahagi ito upang makapagbigay ng inspirasyon sa mga taong dumaraan din sa parehong laban. I-comment ang inyong reaksyon sa ating comment section at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na sa ating channel sa The Showbizcaster. Maraming salamat po.